Dumuho kasi yung mga bangus na yan. Wala nang fish pan.
Na ano, dumampang ng basal. Ba't wala tilapia dito na?
Yun o, yung kanina ko. Yung arat, mga arat. May tilapia. Marami din na. Mahigit 3 kilo lang tilapia.
Doon sana sa gruto, maraming tilapia. Ang problema yung malaking tubig. Doon ako nakapandali dati nung taon.
Saan ho?
Doon sa gruto.
Ay, grotto.
Ah, doon sa Pulang
Mga tilapia daw.
Wala, bawal na po doon.
Ah, bawal na.
Minalunod kasi po doon.
Ah, doon kayo may lunod.
Opo.
Hindi, mamimingwit naman.
Taga, ano po, taga, eh, ano, ibabaw.
Hindi sa ano yun, kabila, sa may latag.
Malayo naman doon.
Ay, ang grotto po, tsaka yung magkalapit lang dito. Kaya bawal, wala na po din yung daan.
Doon dumaan yun. Tagbakin, taga-tagbakin.
Nakita na kaya patay sa Tagbakin.
Ang bilis pala mamatay yan, ano?
Oo, pag wala ko sa tubig.
Ang daan dyan ng kuho.
Boss, ano huli yan? Pantay.
Pantay. Dala ngayon ng bangos. Pag ano?
Madami eh. Sigurado waswas yung mga pispan doon sa kanluran.
Doon ho.
Oo.
Kawawa ang may pispan. <laughs>
Mayaman naman yun, i-check. Hindi man naubusan ng pera ang check.
Kaya katapon ng insik eh.
Kita mo nga ang dagat ay tinatabunan ng pera.
Ano, pag may huli, benta agad.
Kagaling natatabunan ng dagat ng buhangin.
Kaya pumasat matapang.
Sila pa matatapang na dahil sa Pilipinas. Kababait naman natin sa Intsik yan. Oh.
Uy, dami natin patuloy ng insik eh.
Kahit bigyan pa natin ng isda, puro nila sila.
Ginagawa na sa ating
Wala na, wala lang na ano eh.
Na ako din.
May oras yan eh, hanggang alas 9 lang yan.
Ano ka?
Ang kain ng isda. Mamaya na uli. Busog na. Nakapanghinayang doon sa grotto talaga. Ang lalaki doon ng tilapia. Ganang doon, parang sila nag-iipon-ipon eh.
Parang ano din ho eh. Pag dumuong ho ang tilapia, wala naman pong bangus. Pag dumuong naman ang bangus.
Hindi, yan sa bahay, gawa ng
Gano'n sa fish pan po kasi,
nabulabog na ano, pispa, nag-iba.
pag dumuong naman po kasi ang fish, ang ano, ang bangus.
Ilang piraso?
Pag dumuong ang bangus, wala naman tilapia. Gawa na yun sa fish pan po kasi may ano,
pagdumong ang bango, dadaitin ng tilapia.
Bit nga kayo na, no? Ay magsabay.
Ay, kuha ng ikon ay lagi ng pispan. Ang nasisira sa kanila.
Ano
Napili ng mga gustong alagaan. Hindi ko.
Eh siguro ano, na-harvest ng mga tilapia. Nung kami namingwit ng mga ilang buwan na yun, dami.
Nasaan yung uwi niyo?
Ha?
Yung uwi niyo.
Ano nasa likod?
Ayun, nasa likod.
Sasama ko si Nilas.
Marami ng huli.
Sasabihin ko, "Erla, huli ko."
750.
Hindi ako dumatay.
Tingin nga. Sabi ko, ay.
Sabi, kung ano ginawa mo sa dagat,
Kanina magaan, ngayon bumigat. <laughs>
ano ikuhantas yun, tinatamnan mo?
Kaya nga.
Oo nga.
Oh, ito say. Tay.
Huli po namin to sa pamilya. <laughs>
Sa taga sa